Sinangag. Sibuyas, kamatis, at saka tuyo. Ma! Parang ang sarap mag-noodles.
Ito na nga, nilalaga ko na nga.
mm.
Sa middle pa talaga.
Mm.
Hindi, masyadong obvious. Baka dito.
Mm. Wala! Siyan!
Yan!
Wala akong ginawa!
Tang ina!
Hi, this is my mother blog, Mr. Kirby.
Mrs.
Mr. Kirby.
How is your school?
Nice.
Talk properly. Parang kang pusa eh.
I said nice.
Ha?
Nice.
Okay. How about you, my ate Sian?
Okay lang.
Ano, kamusta na yung teacher mo?
Okay naman siya.
Hindi na siya masungit?
Hindi naman masyado.
Mm. Baka yung mga, baka yung first week lang siya masungit.
Baka.
Hindi na ngayon, no?
Mm.
Ate, you don't know what's your teacher name?
Kabita.
Kabita, your teacher name is?
Kabi. Ka kabita, ma'am.
Anong masasabi niyo na wala na kayong school bus?
School I mean?
Ah, okay lang.
School bus. Okay lang.
Sandy, what you can say that you don't have school bus anymore?
Ma, can we go?
Aw, happy.
I'm feeling, I'm, can we go?
Why?
I'm feeling pupu.
You're happy because?
Because I don't have school bus.
But why nga? Tell me why.
Tell me why ain't nothing but a heart.
Sian, this.
because I don't want school bus.
Really?
Yes.
You don't want school bus?
Kasi wala siyang ano, wala siyang kausap eh.
Yeah, so wash.
Why, why, why you don't want school bus?
Rush. Because she has no one to talk to in the school bus.
And it's rush?
Yeah.
Oh, that's what. Ikaw naman, happy ka ba o sad?
That mad boy.
Both.
Bakit naman sad?
Kasi nga, namimiss ko na yung malamig na ano eh. Tapos may dalawa pa kami pipick up na bata. Tapos may ano, ano, hindi ko alam.
Do you miss the do you miss the cold?
Gusto mo mag-pick up tayo ng iba pang bata para naman di mo na ma-miss.
Hindi na.
I stand here.
Pero happy ako kasi na, na ano ko, nakakausap ko yung friends ko.
Ah, can you can you put this? Nakakausap mo ng ano, bakit hindi mo ba nakakausap nung may school bus ka?
Papa, Papa.
Oo, kasi kami yung unang ano eh, lalabas eh.
Ah, alas, ah.
Mga bilisan mo, tatay ako!
There, I feel.
Ano sabi mo, kakanta ka? Kailan ka kakanta? Anong kakantahin mo?
Ano
Anong kanta nga? English?
Oo. A night to remember.
Ha?
A night to remember.
A Night to Remember?
Oo.
Ano yung kantahin? Sample nga.
Yoko.
Sample, sample, sample.
I whisper sweet nothings in my ear.
Anong ulam natin, ma?
Hindi. Anong kanin natin? Ah, magsasangag ako.
Ah, Bakit tayo magsasangag? Eh, pang-almusal yun eh.
Eh, madami akong kanin, dalawang baunan eh. Tatlo pa nga eh.
Ah? Kasya sa atin lahat.
Ay, kasya yun. Hindi naman ako masyado marami kumain.
Naku, huwag kayong maniwala doon.
Tapos ano, may itlog dyan na nilaga. Tag-iisa tayo. Di ba hindi naman natin nakain?
Tapos, bili na ng carrots, no?
Bili kang kar... Ay, hindi! May karos na dyan!
Gugulat.
Magsasangag na lang ako pala.
Bigla ka naman nanggugulat. Bili pa akong ibang gulay. Para yung mga bata, yun na yung ulam sa sinangag.
Are, di bagay yun. Tama na yun.
Kamatis, wala ka na. Inubos ko na eh.
Inubos mo?
Parang,
Tapos, tuyo, itlog, maraming sibuyas yung sinangag ko, tapos maraming bawang.
ay oo, very good.
Ah, pwede na yun.
Sarap.
Ah, mag...
Lagyan mo itlog.
Ano pa? Ganon din yun, ano, tapos tuyo.
Lagyan mo itlog. Tuyo. Ay.
May tuyo pa naman tayo dyan na mga tira-tirang mga ulo. Ay, tapos bumili kang kamatis kasi gusto ko yun eh.
Sana. Oo. Ay, oo, sarap.
Kamatis. Giwa akong sibuyas marami.
May mangga ka pa?
Pickles?
Hindi, yung totoong mangga na hindi pickles.
Ah, nandyan. Hindi ko pa kinain. Nakalimutan ko rin kanina, di ba sabi mo, hiwaan tayo? Ewan ko, Maricar, ang sarap ng tulog mo.
Nanonood ako.
Ako, sabi ko, inggit na inggit ako kasi umihilig ka. Sabi ko, tangina ako ilang beses ako humiga. Di man lang ako naantok.
Oo. We?
Oo, tapos ang sakit ng ganito ko.
Bakit?
Mm, sobrang sakit.
Bakit kaya?
Habang naglalaba ako, sabi ko, higa nga ako.
Oo.
Ano yan?
Sabi ko, pag ako naman natulog, baka naman mayari ako.
Masakit batok mo?
Hmm, kanina.
Ah, baka wala kang gamot.
Sobrang sakit.
Oh?
Ngalay na ewan na parang
Puyat ka ba sa gabi?
hindi ako natutulog, ewan ko.
Di ka natutulog. Adik ka.
Ewan ko, Maricar, umaga na, hindi ko pa na ano, naramdamang natulog.
May iniisip ka ba?
Wala na, pag, paggising ko sa umaga, wala naman akong muta, tapos magang-maga yung mata ko, hindi naman ako natulog.
Siya, natutulog siya.
Tulog ba ako na?
Malay ko. Natulog na ako bago siya matulog eh.
Ano bang iniisip mo?
Overthinking no?
Wala nga eh, wala na nga akong iniisip eh.
Anong, anong lulutuin ko bukas, ganun, ganyan.
Ano lulutuin mo bukas? Ganun daw iniisip mo?
Hindi, kanina, antok na ako, tapos sabi ko, may sampay pa ako.
Ay, mali ka. Dapat tinulog mo na yon Mamaya na yung sinampay. Ako nga, eh, habang na naantok ako, sabi ko kailangan kong mag-edit.
Oo.
Pero inaantok ako. Alin ba pipiliin ko?
Hindi, hindi nangyayari sa akin eh.
Hindi, alam mo ang nangyari sa akin. Pag ano sasabihin ko, ay, ginawa ko ba yung homework ko?
Meron
Na-fix ko na yung bag ko ba? Tapos na hindi ako matutulog, di ba? <laughs> Maya, maya, ah, ang, ang ginagawa ko na lang, mag, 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 ah, ano, ano ba yun? Magpa-play ang song sa, ano ko, sa ulo ko, tapos bigla ako matulog.
Well,
Ako naman ganon, pag hindi ako inaantok, ito yung technique ko. Pag hindi ako inaantok, inaayos ko yung unan ko, tapos hihiga ako ng maayos. Tapos, magdadasal ako, tapos hihinga ako ng malalim ng tatlong beses. Bumalik ka, bumalik. Wag, baka naman huminga ka lang ng malalim, di mo na ibalik. Hinga akong malalim. Tatlong beses yan, tulog ka na.
eh.
Mm. Ganyan ginagawa ko sa tatlo, sa dalawa eh.
Ano mo ginagawa ko dito? Di ba?
Ah, Marami kang unan.
Marami akong unan.
Mm.
Mamaya-maya, mamaya-maya sabi ko, ngalay ako.
Magan masarap nga maraming unan eh.
Tanggalin ko isang unan ko.
Uh.
Baba naman ako, sabi ko gano'n. <laughs> Di pa rin ako matutulog. So mamaya-maya, iglap ako gano'n. Tapos mamaya, gising na naman ako. Sabi ko, ano ba naman to? Hindi pa naman umaga. Tapos narinig ko na yung ano, alarm. Tapos mamaya-maya, pikit ko. Tapos mamaya, gising na naman ako. Lagi naman ako nagdadasal, sabi ko. Para ako nadidilihan siguro.
Gano'n rin ako sa ano eh, bigla <laughs> natulog ako, nagising ako, natu- natulog na naman ako, nagising na naman ako ng sobrang early. Once natulog ako, I think 11 or 12, tapos nagising,
Mm.
Tapos lumabas ako.
Mm.
Eh, gab- madaling araw ka na rin yata natulog eh, kasi bukas yung ilaw eh. Hindi ako natutulog nung dalawang araw na.
Kailan? Ah.
Kasi lagi kang natutulog tuwing hapon eh.
Oo.
Sabi ko si Marika, bumabawi oh. Sabi ko, sasabi ko, tagal.
Mm.
Tapos lumabas ako, alas 4. Ah, wala ka na.
Mm.
Sabi ko, parang tanga si Marika, dire-diretso sa kwarto, hindi sinara yung pinto.
Oo.
Yung screen bukas.
We?
Oo.
We.
Lumabas pa ako doon, sumilip nga ako eh.
Sinara ko yun.
nag-sleepwalking.
Hindi! Hindi mo sinara. Sabi ko, ang aga na, sabi ko, sabi ko, ang aga naman ninitin lumabas, alas 4 pa.
Baka ikaw nag baka ikaw nagbukas, no? Oo.
Ito si Maricar hindi sinara, siguro diretso sa kwarto.
Oo.
Hindi mo sinara, screen.
Bukas?
Oo. Ano mo ginawa ko nito?
Dapat hindi mo ginapan CR yun eh.
Hindi! Ha? Siya?
Pan CR yun eh.
Ha?
Yung ginamit niyang panghugas, pan CR.
Siya.
Sana all.
Kasi, alam mo yung panty mo? Hindi ko maintindihan kung panty ba ba to? Tanginan, sarap itapon, kaya lang wala kang panty. Sabi ko na, kaya isampay, ano? Tangina, sabi ko, isunrox ko nga itong mga to.
Oo.
Tama ko sa mga medyas ni...
Ay, nako.
Ah, linis nito. Tingnan mo naman yung pindilyo.
Huwag mo isusondrok sang panty ni Sian.
Oh. Tingnan mo. Oh, walang bakat.
Tingin, oo nga no.
Tangina.
Malinis nga.
Oh.
Bakit dati?
Putang hindi ko makita yung pundilyo eh. Sabi ko, panty ba to?
Mm.
Nakakadiri ba itong isuot?
Mm.
Kaya, ilang days mo sinusuot yung panty mo?
Bakit?
Kasi, kasi,
One week?
Tingnan mo yung panty ko.
ah, panty mama mo. Buntis pa siya kay Sandy nito. Ilang taon na si Sandy.
Aray! Aray!
Mag-i 8 years old na. Ang tibay nitong ano, suin.
Favorite kong panty yan.
Diyos ko. Eh, ito, maluwag to kasi ang dapat nga hindi nagpapanty ng gabi.
Ay!
Huh?
Ito yung ito yung nakakaitim daw dito pag masikip.
Ayoko. Totoo. Totoo.
Kailangan yung ano,
Pero,
Maganda masikip pag meron.
oo.
oh, pag meron.
Pero maganda rin masikip kasi, na, hindi, hindi rin maganda. Ano?
Kaya ako pag gabi, hindi ako nagsusu, hindi ako nag-ano.
Panty.
Sometimes, okay lang yung masikip.
Ano ginagawa mo? Short lang?
Shorts na itim.
Sometimes, ayoko yung maluwag.
Ah. Paano pag iihi ka? Di basa, basa?
Bakit naman mabasa eh shorts yun? Para din tong tanga eh.
Oh, oo.
Ano daw?
Bakit naman mabasa? Ito lang suot ko yung itim na shorts. Kasi, wala.
Yan lang, wala akong panty. Kadiri ka.
Eh, ikaw nga, nagbibihis ka rin sa taas.
Ano naman?
Sabi mo sa
So guys, si mama, iniingat-ingatan niya yung cellphone niya na ma hindi mabagsak. Kasi, regalo ko yan sa kanya. Anong year ba yun, anak? 2022? 2022 ko ata yan niregalo sa kanya. So, hindi talaga yan nabagsak niya. Iniingatan talaga niya na hindi yan mabagsak. Ngayon, gusto ko siyang i-prank na kunyari, nabasag yung cellphone niya. Pero wala pang pampalit. Pero soon, papalitan ko na yan. Sana lang hindi ako naririnig kasi nagluluto siya dun sa kusina.
Ito, nahanap ko na.
Sobrang OA naman.
Okay lang yan.
Ito dapat yung medyo parang obvious naman. Ito oh. Saan na yun? Nawala.
Ito.
Ito. Ayan.
Eh di parang may, nag, may binasag tayong ganun sa ano, sa cellphone. Dapat yung parang na-drop natin.
Oh, sige, sige, sige.
Ito.
Ayan, ayan. Pwede na siguro yun. May pampalit ka na.
Hmm. Ito.
Mm.
Ano, may i-drop akong ganun.
Mm.
Pero i-place mo na yung cellphone sa baba.
Sa baba.
Oo. Tapos yun, okay, mag-edit na.
Sabi ko.
Sa middle pa talaga.
Mm.
Hindi, masyadong obvious. Baka dito.
Mm.
Okay na?
Ala!
Ano yan?
Si Ian! Nabag...
Uy, ano, wala akong ginawa!
Nabagsak mo yung cellphone ni Mama Mi!
Hindi ah!
Hoy!
It was at this moment that he knew.
Siyan!
Wala akong ginawa!
Tang ina! Aray! Gagi!
Uy!
Sira na naman to, anak. Tumari ka na to ba? Bakit mo ginagalaw? Siyan! Ay! Bata! Tingnan mo, Maricaro!
Wala, nabasag.
Uy, mahampas ako dito.
Uy, siyan!
Patingin, nabasag ba?
Oh, tingnan mo, warak-warak na oh.
Ah, wala na to, siyan. Tingin.
Wala akong ginawa.
Hindi naman niya sinasadya.
Oo, warak na oh. Oh, pakiramdaman mo may saks, ah, may ano na oh.
Tingin.
May ano, gas-gas na oh.
Tingin. Naku, basag na to. Siyan, ba't mo binagsak?
Ba't wala akong ginawa?
Eh, ba't mo kasi hawak-hawak yung cellphone ko na naman?
Hoy, hindi ko hawak-hawak yan. Siya yung nag-edit eh.
Hmm.
Dalawa-dalawa yung cellphone na inaano niya.
Basag eh, putang ina basag na. Oy, sunog na yung aking ano.
Mama. Mama. Sandy, Mama mi mobile is broken.
Huh? How?
Ma, see?
Uh, that's not real.
Yeah, I know, but I know it's not real. We're just pranking Mama May.
Oh, okay.
It's broken, Mita.
It's not real. Eh, You prank. He will.
Mama mi mobile is broken, dear. See, it's broken.
Let's see.
Mama mi is very sad.
It's not broken.
Mommy, why you sad?
It's not broken.
It's a prank, right?
Eh? From everywhere camera.
Prank, It is no, that's not a prank. Mita, don't tell.
Si.
It's not real.
Naku, basag oh. Ayan oh, gas-gas oh.
It's not real, Mama.
Ah.
Look, see. If it's there, it's not real.
Ah.
But it's not real.
Oh.
Prank. Mita should not tell. Mita, it's a prank.
Toyo at saka kamatis.
Ah, sarap.
Sarap. Tapos maraming sinangag. <laughs> Lamig na kanin to. Nilagay ko sa freezer ngayon. Hindi na kami nagsaing. Sinangag ka na may carrots na maraming sibuyas. O, di ba? Sarap. Kain na. Ba't ayusin mo?
Sinangag.
Hmm.
Sibuyas, kamatis, at saka tuyo. Parang ang sarap mag-noodles.
Ito na nga, nilalaga ko na nga.
Tapos may palak.
Wow, sarap. Lagyan mo itlog ma ha. Noodles tapos palak.
Mm-mm.
Ang sarap.
Kasi may okra yung mga bata dyan eh. Bukas, lahat na natin to.
Five two diamonds.
Parang bumabalik ako sa nakaraan ah.
Higop ng sabaw. Wala pa tong itlog na.
Ano bang naaalala mo sa noodles?
To?
Mm.
Yo,
Masarap to pang almusal.
Mm.
Tapos kapartner mo tuyo.
that's that.
Kasi si Maricar naghahanap siya ng ano, sabaw. Pag tag-ulan, masarap to.
Now, now,
Tas itlog, no?
Mm-mm.
Tas may pandesal. Ay!
Tapos,
Kaya naaalala ko sa noodles. Ba't kaya sa atin ang sarap mag-noodles pag umuulan, ano?
back to home now.
Champurado.
mm ito yung pinakamasarap.
Oo. Ihulo mo, ihal. Mm. Parang lomi, no, ma? Kain tayo, guys.
Punjab में
Ng aming dinner.
और तेरा गाड़ी चौकी में जब्त।
Masarap to nakamay.
Oh, ba't ka pa nagkutsara kasi?
Who cooked this? You and Mama Me.
Yeah.
Wow.
Thank you.
Welcome anak ko.
Okay, thank you, Mama and Mama Me.
Welcome, my love.
बिना परमिशन के narcotics नहीं
Who gave the food?
रुकवाइए उसको।
You?
Ano yan, Papa?
Case का कॉन्सेंट है हमारे पास।
I'll say thank you, Papa, because I'm ready.
Okay.
Thank you, Papa.
देख लो सब ठीक है।
Tuyo?
Baby banana, baby banana, here you are.
Kunin.
Mommy, you helped me.
Sorry. One more, one more.
Mm.
Yeah, that today, right?
Ang sarap, ang sarap ng sinangag mo. Sarap.
Look at the baby banana.
Bharat भी
Tingnan yung itlog, napakahaba naman ng ulo nito.
Dress already, no?
Ang haba oh. Siguro dalawa itlog nito ay. Dalawa yung ano nito, dilaw. Tingnan nga natin, dalawa ba? Ay, isa lang. Lagyan natin ng tuyo.
Nanulit.
Mm.
ये तो समझते हैं।
Oo.
जैसे वॉर कई फ्रंट पे लड़ा जाता है ना,
Gusto mo ba?
Hindi, sa kanya na.
वैसा ही कुछ है।
Sige, bawasan mo pa, madami pa yun.
देखिए, फौज खड़ी है तो राशन पानी तो चाहिए नहीं, तो आप कुछ एडवांस की व्यवस्था कर दीजिए।
Mm. Mm.
ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं। वैसे तो मैं एक हियरिंग का, एक हियरिंग का एक चालीस हजार रुपये।